Kaya raw naghiwalay ang aktres na si Kim Chiu at aktor na si Xian Lim ay dahil sa tunay na kasarian ng aktor. Sa latest episode ng Oras ng Opinyon, Talakayan, at Diskusyon, napag-usapan ng dalawang host na sina Jobert Sucaldito at Chaps Manansala ang nasagap nilang chika tungkol sa hiwalayan ng dalawa. Walang lumalabas na mga dahilan kung bakit sila naghiwalay. Pero matunog ang usap-usapan ng mga marites na kaya raw naghiwalay sina Kim at saka si Xian dahil nabuking daw ni Kim na si Xian Lim ay bading, ani Jobert. Dagdag pa niya, nagulat ako. Kasi unang-una, I know Xian. I don't think he's gay and if ever he's gay, so anong problema? Being gay is beautiful. Masaya. Pero at some point pumasok din naman daw iyon sa isip niya na baka nga bading si Xian. Pero walang confirmation. Siyempre, alam mo naman kami ni Xian, we're friends. Pero siyempre kapag mga ganyang bagay, hindi ko na hinahalukay, paglalahad pa ni Jobert. Matatanda ang kinumpirma nina Kim at Xian ang kanilang hiwalayan noong Disyembre 2023 sa pamamagitan ng kanilang social media accounts. Sa ngayon, wala pang pahayag na inilalabas ang dalawang kampo ukol sa bali-balitang ito.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!